<laughs> Ah, dito pala talaga dumadaan yung bus. Close daw yung daanan doon, kaya pala. Kaya dito yung daanan. Punta ako palengke, market guys, kasi magano ako. Bili tayo ng apple at banana. Dito kasi sa ano namin, parang papunta sa palengke hanggang dito sa papunta dong ilog, tapos dito is ano, sinisira na ba? Isisimento na nila. Kaya ganyan.
Mama.
Ay. What happened, baby? Panay turo talaga si RJ sa ibon.
Mama.
Ajoy.
Ay.
Aw, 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 come. Bird, come here. Bird.
Titi.
Where's bird?
Titi.
Aw, aw, gara.
Mama.
Oy. So, yun na guys. Ito yung ulam namin tonight. Tinolang manok with malunggay. At saka hinaluan ko siya ng kaunting pechay. Chinese pechay man nata yun. Oo. Pakita ko sa inyo. May nagbigay kasi. So, hinaluan ko na rin para maraming dahon-dahon. Masarap to. Sa taglamig. Ayan o. Ah, diba? Ang tanglad natin. Ayan o. Yung papaya maya-maya ko nilagay kasi kakalagay ko lang ng pechay. Gusto ko yung malambot talaga yung pechay ba. So yun na, nilagay ko na yung papaya. So, ayan, yan yung binigay sa amin. Ayan. Ito yung gulay na to. Ito yung kinuha ko doon sa may mustard nung kasama ko si RG. Patatas. Tsaka ito yung pechay. Ito siya karami. Ah, diba? Kaya nakapag ano ako. Yung sa akin, nung tinanim ko, hindi talaga siya nag-work. Parang hindi talaga siya nagtumubo ba, kumbaga. H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X,
Y, and Z.
Now I know my ABC.
A A D L M L P Q R S T U N V Mama, Mama. A. You. You. Custard apple.
E. B.
Super cat. Super dog.
E.
Mama.
Ay. K. E. B.
Mama. Mama. Mama.
Ay. B. C.
D.
Very good.
Mama.
Ay, very good. Oh, B.
E.
A.
Mama.
B.
E. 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 Yeah. Mama. E. Yeah. E. Mama. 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 Mama.
Nine. Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Mama.
Y, Y, A, B, C. Next time
Mama. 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 A. A. Mama. Mama.
Ay! Okay. A, B, C, D, E, F, G.
H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, X, Y, and Z.
Mama. E.
W, Y, A, B, C. Next time also sing with me.
Mama.
Kasi I. Nag-aaral kasi yung kuya niya. So, pinapaano niya rin sa akin yung mga tawag dito eh. Mga pangalan ng prutas ba?
Mama. Mama. Mama.
So, yun guys, gagawa tayo ng parang burger with egg. <laughs> Tapos ayan, tignan niyo yung cheese. Punong-puno siya, oh wow. Pero tinikman ko parang ibang lasa, uy. Ayan oh. Wala tayong tomato, kaya ito na lamang. So, ayan siya guys. So, hiningi ko yung mustasa ito guys. Yung parang ano niya, yung parang lukot-lukot, yung parang forma siyang lotus ba? Ay, lotus. Litos. Sorry, lotus naman noon. Oy. Ayan. Nilaga ko muna siya. Tapos, siyempre, yung itong tinapay, ininit ko na rin ha. So, ayan na siya. Nilagyan ko ng konting ketchup. Ewan ko kung tama ba to, pero bahala na si Batman. Wala tayong tomato, sayang. Ayan. Oh, tapos ayan, nilagyan ko ng itlog. Kung gusto ni Emma ng itlog, yung lutong-luto talaga. So ayan, lutong-luto talaga. Sobra pa sa luto. Ganyanin na natin. Ah, diba? May burger na. Cherry! <laughs> Wow. So, ayan, alis na kami ni Arin. Ay, alis. Pasok na sa Arin sa school. Sa RJ. <laughs> Excited talaga to siya kapag ka maghatid kami sa school ni Arin. Tignan niyo yung kamay niya. <laughs> Ayun, uwi na kami ni Arin. Ay, ni Arin, ni RJ. Hi!
Ha, गर्छ। Let's go, let's go. Aji. Hi guys. No? के भयो? Gara-gara juga ba? Gara-gara ikaw? Ha? <laughs> Nilalaro niyo pala yung laway niya. No? Ha? Ha?
Guys, tignan nyo, ipakita ko lang sa inyo ito. Ayan o. Ganito siya kakang-ah. Hindi ko alam kung sinong nagsumubok na i-open ito. Ayan o. Actually, ito nung isang gabi pa to. Pero hindi ko muna siya inayos. Kailangan ko na lang ata siyang pakuin. Pero natakot ako pakuan siya ba. Lagyan siya ng pako kasi baka magbiyak-biyak siya. Ayan, tignan nyo. Oh. Ayan oh, nag-crack-crack siya. Kita ba? Ayan. Tapos ayan, tignan nyo ang aking rose guys. Oh. Ang lapad ng ano niya, bulaklak niya. Tapos ayan, tignan nyo ang aking tinanim. Kinain ng pato lahat. Nung nagpunta kami sa city, nung isang araw, nung New Year, pagbalik namin, siguro doon, nung araw na yun na kinain ito, ng pato. Kahapon ko lang siya napansin. Ay kahapon, hindi pala, kagabi ko pa lang siya napansin kasi kumuha ako ng tanglad. Kasi nagtinola tayo kagabi, di ba? So, ayan. Tsaka yung auntie, yung nanay din dito ng may-ari dito, yung nag-harvest sila ng mustard nila. Nagalit din kasi yung mustard nila, halos kinain din ng pato. Sa side na to guys. Sa side dito ang ganyan. Pumupunta kasi talaga dito yung pato. Kahit anong saway mo ng pato, talagang babalik at babalik sila dito. Kahit kinulong man sila, ano na nga yun, oh, nasira na nga din yung kulungan nila, oh. Hindi rin inayos. Wala rin kasi yung biyanan ko dito. Hindi ko alam kung saan nagpunta yung biyanan kong lalaki. Yan na, ang laki ng butas. Pero yung pato baka kinulong. Kasi may nag-harvest dyan, pumupunta dito lagi yung pato. Eh, makaka, ano talaga sila tawag dito eh. Makahanap ba, mag-away ba, kumbaga. Grabe, grabe yung kasuko atong tagiyadri ah. Kini si tatay wala siya nag no, wala siya istorya. Pero si nanay ang nasuko jud. Tingnan niyo yung radish oh.
Pati nga dito sa side nito, yan, tignan nyo. Halos lahat yung dahon wala na. Mustasa. Mustasa. Kinain talaga ng pato. Dami talaga ng bunga nitong American lemon ko. No. Yang ito naman, buti na lang talaga nagpapasalamat ako kasi dito hindi kinakain ng pato. Kaya nung paggawa ko nito, yung may butas na konti-konti, talagang tinahi ko talaga. Yung doon may butas siya na pa konti-konti, pero hindi naman makadaan yung, hindi pa nalaman ng pato na may butas doon. <laughs> Kasi pag malaman ng pato, pupunta din doon. Dito ang laki na to dito, oh. Ang ganda.
Ma! Ma!
Tignan niyo sa RJ. Minsan lang kasi ito nakakauwi dito si Uncle. Pag umuwi pa siya dito, minsan din after 3 days, after 2 days, makakauwi siya dito. Pero gabi na siyang uuwi ba. Ngayon hindi siya nagtrabaho. Close talaga. <laughs> Close talaga si RJ sa kay Uncle at saka yung kay Auntie. Kasi simula nung bata pa sila, bata pa si RJ, talagang inaano nila yan. Ang ginakugos-kugos ba kay wala ba sila anak na bae? Ay, laki. Bae ra ba, isa ra ba pud ilang anak. So ganahan sila sa kuha puro man laki, ay ganahan sila sa kuha kay sa akong mga anak pud kay mga laki puro. <laughs> Pero si RJ jud ilahang kuan kay cute kay si RJ jud puro buyag.